Maulan na hapon mga kasolar. So ito muna yung gagawin ko kasi walang araw ngayon eh. So yan, ito sa customer to. Ang nangyari dito, habang nasa biyahe siya, tapos pumarada daw siya para mag-snacks. Pauwi na siya, ayaw na mag-push push button. May charge yung battery, buo lahat ng fuse. Ang naging problema niya, yung C K P sensor. Ito, yan. Napalitan ko na eh. C K P sensor. Ang nangyayari dito, ang sign niyan, pag inikot to, inikot-ikot to, ganyan, tapos tinry push button na andar. So, yun yun eh. Tapos, pag pinatay mo siya ulit, hindi na ulit aandar. So, iikutin ulit to para mag-start. Yan. Ngayon, ano, okay na to. Nung napalitan na ng C K P sensor, ano na siya, uh, one click na. Diba? Isa pa ulit. Yan. Tapos, yun nga, um, ito pa isang ginawa ko kasi itong S P D T na relay na to, single pole, uh, double throw na relay. Yung may normally close, normally open, yung may eighty-seven A, eighty-seven. Bale, ito yan eh. Um, pagka walang supply ng trigger dito, si thirty at eighty-seven A yan ang buhay. Pero pag nag-trigger na dito, thirty mapupunta dito kay eighty-seven. So kaya siya tinawag na single pole double throw. Yan. Kaso ang problema dito, napakamahal nung genuine nito. Tapos yung dimension niya mas maliit compare dun sa mga usual na automotive relay na S P D T din. Pero etong lahat to, tapat lahat yan. Same ng ano yan, ng sukat lahat. Ang kaibahan lang nito, ayan o, ang lapad nito. Tas yun nga, wala akong mahanapan. Tas online parang four hundred yata ito. four hundred to seven hundred ang presyo nitong genuine nito. Ito, nasa one twenty lang. Only palit ka na. Eh, hindi ko naman pinipilit na gawin nyo rin to. Para lang to dun sa mga walang mahanap or namamahalan dun sa, sa orig. Kaso ang problema, yung pinaka ano dito, yung pinaka bahay niya, yung inuupuan niyang relay na yan, hindi kakasya to pag hindi tinabas yung mga yon, yung yan ah, para maiupo yan na ganyan.
Yun nga, ah, hindi ko kayo pinipilit na gawin nyo rin to. Para lang doon, ah, emergency gano'n, walang mahanapan sa malalayong lugar, gano'n, hindi av- available yung mga ganito. Yan. Yan. Ba? Kasi itong relay na to, ano, siguro yung pinagpa-checkan nitong motor na to, nabasag niya yung relay. Kasi yun, yun ang unang papasok agad sa isip mo eh. Pagka ayaw umandar ng motor, magto-troubleshoot ka sa mga fuse, relay, kung gumagana. So siguro hindi niya sinasadya, nabasag niya to. Tas ang hirap humanap, Caloocan pa siguro. Yan, ginawa ko, eto, heavy duty din to na automotive relay. Mas mura kaysa dito, hundred plus lang to eh. Tapos yan nga, ang kagandahan dito, di ba, tinabas na yan. Wala namang magiging problema dyan, yung plastic lang yung tatabasin. Pag nakakita na ulit ng orig na relay, pwede na ulit yan. Or pag, yan nga, pwede na siya doon sa ordinary na relay. Yan. Ayan, uh, testing. Ayan, oh, nakailaw na, di ba? Same din ang function niyan, um, lumiit lang yung dimension nito. Ayan. Tapos, mas mahal. <laughs> Yan nga, um, ulitin ko, hindi ko kayo pinipilit na gawin nyo rin to. Ah. Nasa inyo yan. Pero kasi kung yun, wala kayong makita, ito na yung last, ano, last resort nyo. Eh, pwede na, di ba? Pwede ka rin naman.